Sa Japan, maraming mga mitolohikal na nilalang o mythical creatures na kilala sa kanilang mga kwento at paniniwala. Narito ang ilan sa mga popular na mythical creatures sa Japan. Kitsune. Ang kitsune ay isang uri ng espiritung pusa na may kakayahang mag-iba ng anyo mula sa isang ordinaryong pusa hanggang sa isang magandang babae. Madalas silang may kaugnayan sa mga kapangyarihan tulad ng panlilinlang o pagiging pampaswerte. Tengu. Ang Tengu ay mga nilalang na may anyong may-ari ng malaking ilong at pakpak na parang ibon. Sila ay itinuturing na mga mapaminsalang espiritu sa ilang mga kwento, subalit may ilang uri ng Tengu na itinuturing na mabubuting tagapagtanggol din. Oni. Ang Oni ay mga malalakas at matitindi na mga demonyo sa tradisyonal na paniniwala ng Japan. Madalas silang may anyo ng mga may kulay na balat, may mga sungay, at malalakas na katawan. Sila ay itinuturing na sumisira ng kapayapaan at nanggugulo sa tao. Kappa. Ang kappa ay mga nilalang na may anyo ng humanoid na nilalang na may balat na tila pampalupangis. Kilala sila sa kanilang pagkagusto sa tubig at sa mga mapanlinlang na gawain, ngunit maaari rin silang maging kaibigan ng tao kapag sila ay mapasunod at mapaligaya. Yokai. Ang yokai ay isang pangkalahatang tawag sa iba't ibang uri ng mga espiritu o demonyo sa Japanese folklore. May iba't ibang anyo at katangian ang mga ito, at maaari silang maging mabuti o masama depende sa kwento o tradisyon. Yurei. Ang Yurei ay mga multo o kaluluwa ng mga taong namatay na may hindi natatapos na mga negatibong damdamin tulad ng galit, lungkot, o puot. Madalas silang ipinapakita bilang puting mga babae na may mahabang buhok na bumabalik mula sa kamatayan upang maghiganti o magdala ng mensahe. Tanuki. Ang tanuki ay mga maitim na hayop na kamukha ng mga pusa o aso, ngunit mas malaki ang katawan at may makapal na balat. Kilala sila sa kanilang kakayahan sa pagbabago ng anyo at sa kanilang kalikasang pagiging mapangloko at malikot. Raiju. Ang Raiju ay isang mythical creature na inilalarawan bilang isang hayop na malakampanilya na lumilipad at bumabagsak mula sa langit kapag may kidlat. Madalas silang may kaugnayan sa mga Diyos ng kidlat at pagkilos ng mga elemento. Nue. Ang Nue ay isang nilalang na may katawan ng leon, ulo ng unggoy, buntot ng ahas, at mga pakpak ng agila. Ipinapalagay na ang bawat bahagi ng kanilang katawan ay nagpapakita ng kapangyarihan o pangyayari. Jorogumo. Ang Jorogumo, kilala rin bilang Spider-Woman, ay isang uri ng tuntong na nagtataglay ng kapangyarihan na maging magandang babae upang mapasailalim ang mga tao sa kanyang mga itlog. Noperabo. Ang Noperabo ay isang multo na walang mukha. Ipinapakita sila bilang mga tao na nagbibigay ng pakiramdam ng pag-aalala o takot sa mga nakakakita sa kanila, bago biglang ipakita ang kanilang walang mukhang anyo. Ubume. Ang Ubume ay isang babae na namamatay sa panganganak. Ipinapakita sila bilang multo na lumalabas upang humingi ng tulong para sa kanilang anak, o minsan ay nag-aalok ng mga bata upang pakainin ang mga hindi maalaalang sa panganganak.
Karakasa Obake. Ang Karakasa Obake ay isang uri ng yokai na isang payong na matanda, na nabuhay at nagpakita ng mga paa, mga mata pagkatapos ng 100 taon ng pagsisilbi. Yamata no Orochi, isa sa pinakakilalang mythical creature sa Japan. Ang Yamata no Orochi ay isang malaking dragon na may walong ulo at maraming mga buntot. Ipinapakita ito sa mga alamat na nilalabanan at pinapatay ng mga Diyos tulad ni Susanoo. Kamaitachi. Ang Kamaitachi ay isang uri ng yokai na binubuo ng tatlong magkakapatong na nilalang na may mataas na kakayahang lumikha ng pinsala sa mga tao, kadalasang sa pamamagitan ng mga patulis na galaw. Shirime. Ang Shirime ay isang uri ng yokai na may katawan ng tao, ngunit ang kanilang mukha ay pinalitan ng isang mata sa puwit. Nakilala ito sa mga kwento kung saan ito ay nagpapakita ng mga hindi inaasahang mga pagtatangka. Itan Momen. Ang Itan Momen ay isang uri ng yokai na nagkukunwaring mataas na tela na nag-aaral sa mga tao, lalo na sa kanilang mukha, habang sila ay natutulog. Shisa. Ang Shisa ay isang uri ng guardian lion na makikita sa Okinawan folklore. Ipinapakita sila bilang mga bantay na may kakayahang tumaboy ng masamang espiritu at magdala ng kabutihan sa kanilang may-ari. Onibi. Ang Onibi ay mga walang hanggang apoy na maaaring masigasig sa mga liblib ng gabi. Kilala sila sa kanilang kakayahan na magdala ng panganib sa mga paglalakbay na pababa sa mga maling landas. Kijimuna. Ang Kijimuna ay mga maitim na kabataan na espiritu ng puno sa Okinawan folklore. Madalas silang nakikita na lumilikha ng mahirap na mga ipagkakakatiwala.